Yo, magandang araw. Tara magluto tayo ng munggo. Ito nga pala yung mga ingredients. Ito yung karne natin na bili ko sa Brazilian store, buto-buto na may laman. At yung gulay natin ay ampalaya at yung baby leaf. So flex ko na rin pala yung monopod na nabili ko. Nabili ko siya sa Amazon pero hindi ko pa siya magagamit ngayon. Hanapan muna natin ng pwesto kung saan na siya maganda pwedeng ilagay. So tara, simulan na natin. Una muna natin gagawin ay papakuluan muna natin yung munggo or balatong sa amin sa Kapampangan. Habang pinapakuluan na natin yung munggo, i-ready na natin or igisa na natin yung karne or yung buto-buto na isasahog natin sa munggo. Sibuyas at bawang lang pala yung gagamitin natin sa paggisa ng baboy. Pwede rin natin lagyan ng kamatis, depende kung gusto mo. Ako kasi di ko na nilagyan kasi mainit yung panahon, mabilis mapanis yung munggo kapag nilagyan ng kamatis. So pinagpalit muna natin ng pwesto yung munggo at yung igigisa nating baboy para sa exposure ng paggisa. Sa mainit na kawali, maglagay lang tayo ng mantika, igisa natin yung bawang at sibuyas. Halu-haluin lang natin yung sibuyas hanggang sa lumambot siya ng parang ganito. Then ilagay na natin yung baboy or yung buto-buto ng baboy. Maglagay na rin tayo ng asin. Pagkatapos ay baliktarin natin yung baboy. Then lagyan natin ng sabaw. Then tatakpan natin at pakuluin hanggang sa lumambot na yung karne. Habang pinapakulo natin yung munggo at yung baboy, i-ready na natin yung gulay na isasahog natin. Ito nga yung ilalagay ko, ampalaya. Hiwain lang natin yan. Hiniwa ko lang siya ng ganito kalaki. Depende sa inyo kung gaano kalaki or kataba yung hiwang gusto nyo. Then sinunod ko na rin yung baby ripu or yung baby leaf. So itong baby leaf na to, iba't ibang klase siya ng dahon ng maliliit. Yan, kaya nga baby leaf. Ganito pala yung ginagawa ko. Once na kumulo yung munggo, dinudurog ko lang siya gamit yung sandok para mas mapabilis yung pagpapalambot natin sa munggo. Then dito naman sa baboy, once na kumulo na at lumabas na yung mga bula-bula niya, tatanggalin lang natin yan. Pagkatapos natin matanggal yung mga bula, itatakpan lang natin ulit natin yan para pakuluan ulit hanggang sa lumambot.
Once na malambot na yung munggo natin at yung pinapakulo nating baboy, pwede na natin ihalo yung pinalambot nating munggo dito sa baboy. Ilagay na rin natin yung Knorr pork cubes. Then haluin natin. Dapat lagi natin ito hinalo kasi masusunog yung munggo kapag hindi natin hinahalo. Then kapag medyo lumapot-lapot na yung munggo natin, ilagay na natin yung ampalaya. Lagyan na rin natin ng Magic Sarap. Halu-haluin lang natin ng bahagya. Pagkatapos, ilagay na natin yung mga dahon natin or yung baby leaf. Pagkatapos natin ilagay yung mga baby leaf na yan, haluin lang natin ng kaunti. Pagkatapos, luto na yan. Hindi natin kailangan pagkakulo-kulo pagkalagay ng mga gulay kasi mabilis lang lumambot yan. Kung wala naman kayong baby leaf na dahon, pwede naman yung horenzo or yung kung meron kayong malunggay, mas maganda. Mas masarap sana to kung meron chicharong baboy kaso hindi na ako nakabili. At masarap din siya kapag merong pritong isda tulad ng mga galunggong kaso yun nga wala rin. Pero pwede na yan, masarap na yan. So tara, manganta na.